Bilang tugon sa matagal ng hinaing ng mga commuter, opisyal na naghain ng liham ang lokal na pamahalaan ng Datu Odin Sinsuat kay Congresswoman Bai Dimple Mastura. Layo nito na humiling ng pondo sa pagkukumpuni ng sirang bahagi ng Awang Upi Libak Road na sakop ng Barangay Labungan, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Sa liham na may petsang July four, twenty twenty-five, iginiit ni Mayor Abdulmain Baba Abbas Senior na ang nasabing bahagi ng kalsada ay matagal nang nasira at nagdudulot ng panganib at abala, hindi lamang sa mga residente ng Datu Odin Sinsuat, kundi pati na rin sa mga dumadaang biyahero papuntang North Upi, South Upi at Lebak. Hiniling ng L G U ang pondong nagkakahalaga ng seventy million pesos para sa rehabilitation at reblocking ng kalsada mula kilometer one thousand eight hundred fifty-two hanggang kilometer one thousand eight hundred fifty-four point five hundred meters. Layo ng panukalang proyekto na maghatid ng ligtas, epektibo at maginhawang biyahe para sa mga mamamayan at mga dumaraan sa nasabing lansangan. Rufa Mokalid, N D B C, Bida Balita.